Nag-iingay na naman si dating Senador Antonio Trillanes, partikular na sa ginagawa nitong pagtira kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at siyang palaging iniuugnay sa International Criminal Court o I C C kaugnay ng naging War on Drugs campaign nito noon. Kamakailan lang ay sinabi ni Trillanes na inaasahan ng maglalabas ang I C C ng arrest warrant laban kay dating Pangulong Duterte higit isang buwan bago ang ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos sa darating na twenty-two ng Hulyo. Ang pinakahuling pahayag naman ng dating senador, mayroon daw ngang aktibo at retiradong miyembro ng kapulisan at kasundaluhan na nagre-recruit umano para sumali sa destabilization plot laban kay Marcos Junior Hirit ni Trillanes, ito raw ay para protektahan si Duterte laban sa posibleng paglabas ng arrest warrant ng I C C sa kanya. Si dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo pinasaringan si Trillanes na sumasakay lang sa kasikatan ni dating Pangulong Duterte.
Kahapon, marami naman nag-text sa akin media.
Mhm, mhm.
<clears throat> Ano naman daw masasabi ko kay Trililing? <laughs> May mga bago na naman pahayag eh.
Uh-huh.
Sabi ko, alam niyo po yan si The Renegade. He's riding on and using the popularity of President Duterte to publicize himself, to use it to his advantage. Kasi pag Duterte ang bibigyan mo ng banat o pupuriin, ano kagad eh, nasa dyaryo kagad.
Ah. Mhm.
O yan ang ginagawa niya. Tatakbo eh. Tatakbo sa, I don't know kung anong tatakbuhan niya.
Makailang beses na ngang nagpahayag ng intensyon niyang tumakbo bilang alkalde ng Caloocan City sa darating na twenty twenty-five elections. Matatanda ang bigo si Trillanes na makabalik sa Senado nitong nakaraang eleksyon. Base sa opisyal na resulta ng botohan, nasa ikadalawamput isang pwesto lang siya sa mga kumandidatong senador noong two thousand twenty-two elections. Naibahagi naman ni Panelo na ang mga pahayag na ito ni Trillanes laban sa dating Pangulo ay hindi lingid sa kaalaman ni Duterte. Anya, tinatawanan nga lang daw ito ng dating Pangulo.